Hello guys, good afternoon sa inyong lahat. At kararating lang natin galing sa bayan na namili tayo ng kaunting paninda at bumili ako ng isang container na mantika kasi maraming naghahanap ng mantika na tigi isang lapad. So kung bumili ako ng yung sa one point five lang, yung sa mga galon lang, uh, mapamahal ako. So bumili na lang ako ngayon ng isang container at uh, kaunting mga grocery na dinagdag ko na lang. At ipapakita ko sa inyo guys ang ating nabili na mantika. Ito ang ating nabili na isang container na mantika guys. Ang kanyang pangalan ay Aristocrat Vegetable Oil. Ayan. Ang presyo niyan guys ay nine hundred ninety. Kaya lang wala akong dala na, nga na ito na container. So nagdagdag tayo ng thirty pesos. So ang tinamaan niya ay one thousand twenty. At least okay na yon kasi uh, next time na bibili tayo, magdadala, dadalhin na lang natin ito pag wala ng laman para uh, may, sa tamang presyo na na <laughs> nine hundred ninety na lang siya kasi may dala na tayong container. At ito yung isang box na napamili ko ngayong hapon. Ang dagdag ko lang sa aking mga paninda. At ito ay bubuksan natin. At ito ang laman nito guys. Uh, bumili tayo ng dip dip. Ito ay ninety-five pesos. At mayroon tayong pillows. Pillows na maliliit lang yung laman kasi mayroong pillows na medyo malaki. Pillows. Ang presyo niyan guys ay seventy-two. seventy-two ang isang pack. At yung kanyang uh, per piraso ay seven, seven, seven twenty-five. So, ang bintahan ko dito, nine pesos. Um, bali dalawang kilos ang ating nabili. Isang choco at saka isang ube. Tapos itong E Q Pants. Ang E Q Pants, E Q Pants na large na uh, sampu ang laman ay ninety-two pesos. Tapos ito, isang Rebisco crackers. Ito ay uh, fifty-seven. Parehas lang sila nitong Hansel crackers. At mayroon tayong cheesy. Eden cheese. Eden cheese. Bali dalawang, dalawang Eden cheese at saka isang cheesy ang ating binili. At ang Eden cheese ay uh, sixty-one ang isa. At ang cheesy naman ay fifty-three. fifty-three ang kanyang puhunan.
Meron tayong Swiss Miss. Ito ay bago sa aking tindahan ngayon. Swiss Miss Choco Milk Blend. Ayan guys. May mga marshmallow pa siya. Magkano ba yan? Isang tie ng Cheese Whiz. Ang isang tie ng Cheese Whiz ay eighty pesos. So, ibebenta natin siya ng ilan ba ang isang tie nito? two, four, two, four, six, eight, ten. Ah, sampung piso. Mayroon tayong dalawang Sister Violet. Dalawa ang ating binili. At itong ating uh, Rebisco na honey butter. Mayroon tayong Calchis. Alam niyo naman kung magkano na ang presyo ng Calchis ngayon. twelve pesos ang isa. So, bebenta ko siya na fifteen pesos. Meron tayong kumbi. Ang kumbi ay medyo mahal. Um, medyo mahal ang kumbi. sixty-two pesos ang isa. Isang, isang pack ng kumbi. Mas mahal siya sa Rebisco Crackers. At mayroon tayo nito, oh, pang New Year na ito. Uh, chocolate, choc, ano, tawag dito? Yung parang, <laughs> parang piso na chocolate. Ano ba? Ah, wala yata pangalan yan. Ano yung pang, uh, Santa Christmas pala. Santa Christmas Tree Gold. one hundred ten ang isa nito. So, ibibenta natin siya ng apat lima. Apat limang piso. Jampong. Jampong na Lucky Me. Anim yung kinuha ko niyan kasi wala yan sa nagde-deliver sa akin ng mga Lucky Me. Ewan ko nga bakit wala. Balik tayo guys, ang kukulit ng mga bata. Ah, sa ating jampong ay twenty-seven ang isa ng ating jampong. At anim ang aking binili. Pangdagdag ko lang dito sa aking mga Lucky Me. Tapos, ah, Lucky Me sotanghon. Lucky Me sotanghon. Parehas lang, twenty-seven din ang isa nito ng Lucky Me sotanghon. At anim din ang ating kinuha. Tapos, ah, meron tayo ditong gamis. Maliit lang, maliit na pack lang yung kinuha ko. Ayan yung presyo niya guys. Oh, thirty-five pesos. May presyo na siya. At itong ating Zonrox na one hundred milliliters. Bali, sampung piraso ang aking kinuha. Zonrox ay eight seventy-five ang isa. Ang bintahan ko niyan dito guys ay trese. Ah. Meron tayong isang box ng Zesto. Zesto.
eighty-nine pesos ang isang box ng Zesto natin na juice. So, ang pangbentahan ko dito ay eleven pesos ang isa. At dito sa loob ng ating Zonrox, hindi ko na siya buo. Ayan, oh. Mayroon tayong Efficascent oil na white ang laman, white sa loob. Dalawa lang. Kasi may naghanap dito. Meron kasi ako niyan yung green ang nasa loob. Kaya lang yung iba ayaw nila. Ito siya guys, oh. Yung presyo, forty-one pesos ang isa. So, ibibenta ko siya ngayon ng fifty pesos. Kasi slow moving yan siya. At meron tayo ditong asukal na dalawang kilo lang. Dalawang kilo na tigwa one four. At yan lang guys ang laman ng ating box ngayong hapon. At ang ating binayaran sa grocery ay ito. one thousand eight hundred sixty-five point fifty. Hindi yan kasama ang mantika natin na, uh, one thousand, one thousand twenty at saka yung aking mga hotdog kanina na diniretso ko na doon sa ref kasi, uh, baka masira yan kung matanggal ang lamig. At hanggang dito na lang guys ang ating video ngayong hapon. Nag-video lang ako para meron akong i-upload kasi bukas brown out na naman dito sa amin. So hindi na naman ako halos maka-upload maghapon. Pwede ako mag-video pero, uh, gabi na ako maka-upload kasi, uh, gabi na bumabalik yung kuryente. Mga minsan seven na. So nahirapan akong mag-edit. At hanggang dito na lang guys ang aking, uh, vlog ngayong hapon. Sa mga hindi pa nakasubscribe sa aking channel, uh, baka naman pwede kayong mag-subscribe sa Tindahan ni Ening at mag-like na rin at mag-share sa aking mga video at pagka-click na rin ng notification bell para updated kayo sa aking mga bagong video, mga kasari, mga katindera, katindero. At hanggang dito na lang. God bless sa inyong lahat. Bye-bye!